Di man ako nag-ano.
Yung nagustuhan mo kay Glinda, napakapangit mo din.
Gago.
Si Kuya, ang kulit.
Ikaw, bakit natawa?
Ha!
Hindi naman pangit si Glenda. Grabe kayo makapagsa.
Alam mo, sutil si Glenda, no?
Sutel lang yon.
Kaibigan ni Glenda yan eh.
Minumura nga si Ra- Rami sa harapan natin.
Yan?
Kaibigan ni Glenda yan.
O baka hindi na ako bigyan ng Glinda ng, ng, dala, ng tukay ah.
Mm. Mm-mm.
Makulit.
Hindi ka, Romel. Bayaw. Tatawagin na kitang bayaw.
Mayaw na sila.
Walang halong biro. Serious ka? Ay,
Iyo baga, 10,000 nga ang budget niya basta wisla.
Hindi ka na maghangad pa ning...
Mag-ipon na kayo ng pang, anong baboy, pang...
Di ta ka na tutukduan ning magpakasal pa sa padi, di mo yung tarantaduhan pa yan. Magagastusan pa kami ni Kuya DC mo.
Oh. Marigalo pa kami.
Marigalo pa kami.
Arenola na lang sa akin, yung may salamin.
Hindi. Hindi yung akin joke lang.
Di man, kuya sa, ano, sa
Arenola lang may salamin.
Tamo anak mo, tumayo sa'yo.
Oo.
Hindi serious to. Sir.
Jessica! Jessica, yan o, yan o, King Inggoy.
Romel, serious to. Bago itong kararawan.
sa pag-joke.
Naku, pumunta ka sana nung Pasko, ang saya.
Sabi ko ano, alam ko kung anong kalagayan niya.
Sabi niya na,
Alam niya din kung anong kalagayan.
Makita mo yung mga apo ko.
Wala nga si Regina sa Cavite.
Kaya sabi nga ni sa iya, mas nakakalamang ka, formal nakakalamang ka.
Hmm. Masayo yung apo ko. Oh, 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 oh.
Kasi, kasi si, si Glinda, mahal ko yan, tugang ko yan. Ako, ako nauugma ko na madangog ko kay Kuya itong sinabi mo, pakakasalan mo.
Eh, desidido man ako. Doon ako sa, ay di ako ma.
Ang ninong, Congressman Concon Panote.
Si Concon. Si Concon, ang ninang si Rosemary.
Ang ninang si Rosemary.
Pareho congressman.
Kung sakasakali man na maano ko kuya doon kumbaga.
Di harot ko lang. Harot ko lang, harot ko lang.
Kaya kung ano ba, nag-decide na kami doa, nag-decide na kami doa, ah, okay. Ah, siguro man, may ganap, eh. Nako. Di ako ma, di ako ma, ano kayo, di ako makikipag-comment sa mga politiko. Kung siyang, kung siya mapili, mapili man na. Kung itong, kung baga, kung baga kuya na,
Sabi ko na nga ni, mahamis eh.
mga, may mga connection, di man, masabi na ako sa inyo kung may mga connection kung mga ano.
Di, Romel, ano ka ni? I, i, iwaksita ko din.
Siguro kung, siguro, kung kuha kami ng sponsor ni Glenda, Si Kunkun o kaya si Rosemary, yan lang.
Kailan, kailan, kailan ang balak mo?
Pero sa iba, di na.
Na,
Basta, basta maano na lang.
Mahal na araw na lang para andun tayo lahat.
uya pa, uya pa. Di, di pa ako tapos, mali, Ruben.
Ba't kayo nagka-desisyon ni Glenda?
Bag, nagsabi ka kay kuya, nagsabi ka kay Kuya Mio, hindi ka man nagsasabi kay kay Violeta saka kay Benjamin eh.
Oy, nagtumawag na kami!
Sabi, iba yung tawag.
Pinaalam na! Pati kay Alona.
Sabi,
Iba yung tawag, Romel, iba yung personal.
Ay, di pag-uwi.
sabi nga ni kay nanay, bahala ka mo, matatanda, manangay ka mo.
Oo, tama.
Personalon mo.
Pero sanay, sanay ka naman siguro na minumura ka lang ni Glenda, no?
Personalon mo si Buling. Personalon mo si Buling.
Ha?
Sanay na ako, te.
Sanay ka na minumura ka niya? Sinisigaw-sigawan?
Si Benjamin, ganun lang ko magtawag kay Tatay Benjamin.
Hmm, sanay na ako.
Pero love you ko yan, tatay ko yan.
Sanay, sanay na ako.
Loko yan si Glenda eh.
Pero ang pagluwas ko, pagluwas ko, luwas ako sa banggi.
Hmm.
Sabi ko, Be, nagkabot si Kuya Jesse.
Naway ka? Pa- dapat pumunta kayo dito kagabi. Sa rooftop kami. Nag-disco nga.
Sabi ko,
Seryo, itong itong ulay tang
Nag-disco nga ako.
mala, ma.
Romel, itong ini ulit ko ba itong ining ulay ta, serious ini ba ko ining
Eh, okay. Kasi bang ginapangirot nga niya ako kayo. Paluwas ako. Asan nga ngaya? Sabi ko, nag-aabot sa'yo mas Kuya Jesse. Si Kuya Jesse, di ka man, ano.
gusto mo ng formal, gusto mo ng formal.
Mamanikan ka.
Ninong ako.
Oh, oy, Ninong si William.
Ninong si Kuya Jesse.
Ninong si William. Kahit na sa barko daw si William, tatalon. Dahil sa magninong lang siya.
Kumo, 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 sinabi mo
Basta,
Ubot.
sa Kuya Romel, bayaw. So tanggap ka ka.
Swerte na may limandaan.
Alam, kasi, alam kong tao ka.
Kung dito ka, ay makipagagawa ka na rin.
Pero kung bastos ka, Romel, ay, tapos. Salamat. Tamamahalon mo sa Kuya Romel.
Cellphone ko ba yung tumutunog?
salamat sa ginagawa mo sa kong tiwala.
Hindi.
Ayo?
Yung tiwala ito, di ko man.
Ano
Salamat. Pero sa pagbati ko, Romel, Kuya, garo tayo na maaki si Pangit.
Man, ha?
Matanda na yun.
Ay, di pa man.
Oh, di pa ba?
Minupos na garo si Pangit.
Di pa man.
Paano mo mamahulon si Pangit? Eh, minupos na.
Ang history, high school, high school pa kasi sila.
Smile ni Kuya.
Mag-boyfriend na pala mga yan.
Matagal na pala.
Ah. Destiny ang tawag doon.
First love.
Pwedeng ano,
First love never die.
yung mga time kaya na ano, Nag nagtataka siya.
Parang kamag-anak din ako, okay lang.
Di araw na lang kay Romel.
Bakit niya? Bak?
Kung, kung balak mong pakasalan si Glenda, pagkatapos sa eleksyon,
Basta sa ngayon din ako. Tawag kuya.
Pwede.
Ay,
Ay, sige.
hindi, walang halong biro. Pagkatapos sa eleksyon, wish lang yan eh. Wish lang.
Pero Mio, ang, ang plano kasi, mahal na araw.
kasi, isip na kami doon ni Glenda.
Para nandun tayo lahat.
Isasama ko si Ate Mercy mo sa mahal na araw.
Wow, natin.
Nag-isip na kami doon ni Glenda. Sabi ko, babe, paano ka kung halimbawa mag ka?
Mm.
Kay balo ka. Ako, maya kong ano, maski mag sino mar.
Di magtapat ka sa ko, Romel. Pag di ka talaga mayo ka lang.
Ha?
Totally.
Ito nagkauga ako ng Santa Jess. Nagkauga ako ng duwa May ano ako, may aki ako.
Totally, ha? Oh. Oh.
May
May apo ka na, di ba?
opo.
Tagalogin mo, Tagalogin mo, hindi naiintindihan ni Marites. Hindi naiintindihan ni Marites eh.
Sinasama ka na nga eh.
hindi naiintindihan ni Marites eh.
May anak ako.
oh.
May anak ako. Hindi ko na lang. Wala man ako.
Sige, sige, sige.
May aki ako, nagkauga ako ng aki ng duwa.
Kaya pag nagkasala, kasama ka.
Ah, tulo. Naganan si duwa na lang.
Ninang ka.
Sama ka sa amin sa Bicol.
Hindi man kami kasal kayo. Actually, di man. Totally, talagang di man kami kasal kayo. Di man talaga kami kasal.